Naku, Naning, huwag ka maniwala dyan kay Kylie. Di ko pa nga nakikita yung naglalaro ng volleyball eh. Kylie, dyan ka na lang. Magpapahinga pa kami ni Naning. Tara na, Naning.
Sige na, ate, sali mo na ako.
Bahala ka dyan sa buhay mo. Maghanap ka ng kalaro mo. Tara na, Naning.
Oh, Rosalie.
Naning, ang galing mo naman mag-volleyball.
Ikaw din naman, Rosalie. Bukas may laro tayo sa Montevilla.
Oo nga eh. Dapat galingan natin mag-practice.
Oo nga.
Naning, alam ko, tayo mananalo bukas sa volleyball.
Oo, Rosalie. Sigurado ako. Panalo na tayo. Practice pa nga lang eh.
Oo, Naning, tama ka nga. Tayo mananalo. Kagaya ng sinabi mo, practice pa lang, magaling na tayo. Tara, Naning, pahinga muna tayo.
Rosalie, kapatid mo.
Kylie, saan ka pupunta? Tawag ba ako ni Nanay?
Hindi, ate. Saan ba kayo galing? Naglaro po ba kayo ng volleyball? Sali mo naman ako dyan, ate, para matuto ako.
Di ka pwede dito sumali, Kylie. Maliit ka pa eh. Sa susunod ka na lang pag malaki ka na. Sasali ka namin dalawa ni Naning.
Dali na, ate. Sali mo na ako. Maliit man ako, madali na ako matuto. Siya ka, ate. Magaling din ako dyan. Nakikipaglaro nga ako sa mga kaibigan ko ng ganyan eh.
Rosalie, subukan kaya natin si Kylie.
Naku, Naning, huwag ka maniwala dyan kay Kylie. Di ko pa nga nakikita yung naglalaro ng volleyball eh. Kylie, dyan ka na lang. Magpapahinga pa kami ni Naning. Tara na, Naning.
Sige na, ate. Sali mo na ako.
Bahala ka dyan sa buhay mo. Maghanap ka ng kalaro mo. Tara na, Naning. Tara, Naning. Laro naman tayo dito tapos na tayo magpahinga eh. Kasi may laban pa tayo bukas.
Tara na, practice na tayo.
Tara.
Rosalie, oh.
Ate, sige na. Sali mo na ako.
Ang kulit-kulit mo, Kylie. Sabing bawal ka dito, ang liit-liit mo, pi. At hindi ka marunong. Sobrang kulit mo talaga, oh.
Sige na, ate. Sali mo na ako. Pati gusto ko naman matuto mag-volleyball eh.
Ang kulit mo, Kylie. Sabi hindi ka nga kasi pwede maglaro ng volleyball. Ang liit-liit mo, hindi ka pati tatanggapin doon.
Rosalie, ano bang ginagawa mo sa kapatid mo? Ba't tinutulak mo?
Paano po kasi, Tito Aris? Sabi ko po, bawal po siya sumali po sa volleyball. Hindi po siya marunong at di po siya tatanggapin. Ang liit niya po kasi. Di po siya marunong, Tito Aris. At saka hindi din po siya magaling.
O, ano naman problema doon, Rosalie? E di turuan mo siya para matuto siya. Ganun ka rin naman eh. Nagsimula ka lang din naman sa hindi marunong. At hindi ka rin naman magaling, katulad niya. Natuto ka lang din naman, di ba? Kasi may nagturo sa'yo. Ba't ipagdadamot mo sa kapatid mo yung kaalaman mo? E di dapat nga, turuan mo siya eh, para matuto. Dahil ang kaalaman at karunungan Hindi yan pinagdadamot. Ibinabahagi yan para matuto rin yung iba. Naiintindihan mo ba ako, Rosalie?
Opo, Tito. Naiintindihan ko na po. Sorry po talaga, Tito, sa ginawa ko po kay Kylie.
Ano ka ba, Rosalie? Huwag ka sa akin humingi ng sorry. Ito sa kapatid mo.
Kylie, sorry ah. Sorry sa ginawa ko sa'yo kaganina. Yaan mo, bukas tuturuan kita. Mag-volleyball tayo bukas.
Oo, ate, napapatawad na kita. Basta, pangako mo yan ha, natuturuan mo ako bukas.
Oo, Kylie. Pangako ko sa'yo, tuturuan ka namin dalawa ni Naning bukas. Kylie, pwede ba tayo magyakapan?
Oo naman.
Naning, sumama ka na.